So maraming nagtatanong at ang laging tanong din ng mga pareho natin na breeder at saka plano mag-alaga is paano ba makatipid gastos sa pagkain. Naranasan ko rin yan. So based on my experience, talagang napakagastos. Napakagastos pag puro feeds lang yung pinapakain mo. Nagproblema din ako kung ano kayong papakain ko sa susunod na araw, ganito, ganyan. Ang ginawa ko is, instead na full 100% ako na feeds, nag-transition ako sa 50-50. So 50% na feeds, 50% din na natural. Ano ba yung mga natural na foods? Isa, kita nyo naman kanina may mga mangga, may mga nyog, may mga dahon-dahon, yung mga mulberry, malunggay, ipil-ipil, mga saging, mga prutas, mangga, bunga ng mangga. So, yun yung mga binibigay natin para makatipid sa gasto ng pagkain. Minsan, bibili tayo ng darak o tahop sa Bisaya. Tapos, dadagdagan natin ng food supplement. So, ano ba yung food supplement na ginagamit natin? So, meron tayo nito. So, talagang dinadamihan ko to kasi ang bilis maubos. In-order ko pa to sa Mindanao eh. So, ginagamit din namin to sa baboy. Ginagamit din sa baboy, sa manok, kambing. Ihalo ko lang sa tubig. Minsan pinapainom, minsan hinahalo sa feeds, sa mga gulay, prutas. So yung mga gulay, pupunta ka sa palengke, manghihingi ka ng mga tinatapon nilang mga basura nila na gulay sa palengke, yung mga nakasako-sako na mga repolyo, mga kamatis, mga Chinese cabbage, ang daming ganon. So una, para makatipid is mga prutas, gulay, manghihingi ka. Kung meron kang may mga malapit sa'yo dyan na nagbebenta ng gulay, yung mga tinatapon na lang, ganyan. Tahop, yung pinag-anuhan ng bigas, o palay, 270 lang yata yung isang sako, 250. Ginagawa ko, tinitimpla ko yan ng dyan, isang balde. So nakakakain na yung mga breeders natin na around 70 to 80 na breeders natin. So nakakakain na sila. Lagyan ko lang ng food supplement, minsan vitamins, dextrose powder. Tutunawin sa tubig tapos ihalo dyan. So healthy na sila. So far naman, malulusog naman sila. So minimix natin yan. Minsan pure na feeds, laying. Pag kailangan ng paitlogin. Minsan yung Gallimac, Integra 4, ganon. So hindi tayo fix sa isang klase ng feeds. Minimix din natin yan para maiba rin yung nutrients na nakuha nila.
Minsan naman, pinaghahalo-halo ko naman. Minsan umaga yung feeds, tapos hapon yung puro organic. Tapos minsan naman, puro feeds naman pag marami tayong budget. So at least nagmi-mix sila. So doon tayo nakakatipid na.